Taurus, kamusta ka? I love you, Taurus. Okay, anak ko, Taurus. Wow. Ito talaga yung mga zodiac sign na laging may swerte. <laughs> Mga earth signs. Okay, major lang naman yan. Don't worry about this. Okay, so 8 of diamonds, 6 of, okay. So, kung ayaw mo mabuntis, ingat-ingat ha. Baka mabuntis ka pero makukunan. But, kung ayaw mo naman, kung gustong-gusto mo magkabuntis talaga, and syempre healthy dapat yung sarili mo. Okay, alagaan mo, huwag masyadong magtatalon-talon. Yan, so sa mga matagal na gustong mabuntis. But, more in hindi matutuloy. Okay, I'm sorry. Ayoko marinig niyo yan, but kailangan. Okay, so pwede ka makipag-date para sa mga single, sa mga Taurus. Mag-beneficiary ngayon yung relationship mo. Okay? Mukhang meron kang makikilala at mukhang, wow, mauuwi sa kasalan. Wow. Diba? Para sa mga single, ha? Para sa mga may asawa, Taurus, okay, baka expired na yung pills mo or yung depo mo or anyway, kung ano man yan, i-check mo na. Kailangan mo mag-extra ingat kasi kung hindi ka pa ready, huwag mong ituloy ito. Okay? So, pagdating naman sa work and business, mukhang okay naman. Mag-upgrade ka. Nakuha mo yung 8 diamonds and 7, di ba? So, kung may mga gusto magpakasal dyan, mukhang matutuloy yan. Or next year, matutuloy na yan. So, kung ayaw naman, kung magsasama, magli-live-in, matutuloy po yan. Yan. So, mukhang maghahabol. You feel love today, Taurus. May maghahabol para sa'yo. May magandang balita. Yan, that's good. Wow, maganda. Wala na akong masabi pa kay Taurus. But ito lang yung parang hindi medyo ilagan mo to kung ayaw mo. Okay? So, dalawang tao to eh. Parang major ex, meron din presence person. So, I think your person was stalking sa'yo. Okay? Parang gustong bumalik kasi 7 is bahay eh. Parang nakalabas na ito, nakalabas, then gusto naman bumalik. But nakikita niya parang meron ka na eh. Okay? So, maybe your person is stalking today, Taurus. Life, okay. Pag talang mga buntis talaga, lumalabas talaga to, no? So, yung mga toxic ha, masyadong toxic for today, Taurus, but wala lang yan, huwag mong masyado. Rebirth and new beginning para sa mga Taurus, okay? So, iwan mo yung mga negative. So, meron talaga, oh. Okay. So, Taurus, if ever yung health mo din ha, ingat-ingatan, mag-ingat sa mga iniinom, magpa-check up if ever may nararamdaman. And of course, ingat sa travel, biyahe, ano pa, yung baka makikipaglaro, then may something na ma-injure, pero hindi to mabigat na problema, no. New beginning, nakuha mo sa new beginning, okay? Okay, kuha pa tayo kasi kapag hindi masyadong ano, kuha pa tayo. Earth, okay. So, kailangan mong mag-meditate or try to walking. Try mo mag-walking. Kung wala kayong, kung ayaw mo, tinatamad ka, may tao kasing ganun eh, ma, hindi na kaya mag-exercise. Tanggalin mo yung slipper mo, mag-walk-walk ka ng dyan sa ano mo, sa garden mo lang. Yung barefoot, i-ground mo yung sarili mo. Okay? Yung an advice sa'yo ng universe. Okay? So, and kung uulan, maligo ka ng ulan, then be thankful na kumuha kayo ng ulan, pwede yon. Sahugin, pwede yon, saluhin or ilagay sa timba, pwede yon, pang-cleanse po yan. Okay, do it para sa mga Taurus. Yun yung mga good news sa, or, oh, I'm sorry, na parang pinapayo sa'yo. But remember, nothing to worry pagdating sa pera, loans, or kung ano man ang balak mo makuha or ano man to, nakuha mo si Eight of Diamonds. Numero 8, nakuha mo. Napakaganda. Okay, so good luck sa'yo for Taurus.